Alright guys! Uh, kumusta ang lahat guys? Kain tayo. Orange. Ayun oh, orange. Okay, anyway. Okay guys, uh, may nagko-comment kasi anong yung tungkol sa advantages at saka disadvantages ng kuan, yung tinatawag na regular posting ng isang security guard o reliever. Ano ba daw disadvantage? Pag-usapan natin guys, may magandang topic to guys. Tara! Alright guys! Welcome sa Reydhels T V guys, fourteen years more or less, bilang security officer, security guard. Bago ang lahat guys, kain muna tayo. Ayan, orange. <laughs> Anyway guys, may natanggap kasi akong comment guys uh, regarding sa disadvantage tsaka advantages ng regular posting. At uh, basahin nyo guys, ayan o. Ayan, basahin nyo guys, ayan, ayan. Ayan. So, ayan nakalagay yan. Oh. Boss, uh, gawa ka naman video about sa advantage at saka disadvantage ng regular posting at reliever. O, di ba? Okay guys. Pero bago ang lahat pag-usapan natin guys, uh, baka magulat kayo na nagpakilala sa inyo ng security officer, security guard, pero mukha namang ingot-ingot sa harapan ng camera, <laughs> sa harapan sa, sa, sa harapan nyo. Paano naging officer yan? Eh, di ba? Mahaba buhok, may mga bigote at may earring tayo. Ako po ay isa ng retired. Baka magulat kayo, yung mga bagong dalaw na sa channel ko, ako po ay isang retired na, hindi na po ako active sa pagduduty. Ito nga po sana ang aking pakay na maituro ko sa mga gwardya kung paano tinatawag na magkaroon ng financial literacy. Kasi ako po ay apat ang anak ko, ako lang magtatrabaho mag-isa at isang gwardya. Di ba? So, paano ko naitawid yun? Anyway, ibang topic yun guys. Pinakilala ko lang sarili ko, kaya magulat kayo. So, kung kayo ay nag-a-apply ng security guard o security guard ngayon, marami tayong mga binabahaging idea, impormasyon regarding sa pagduduty ng security guard. Wala kayong ibang gawin guys, kundi dalawin ang channel na yan. Ayan, ayan. Pagkatapos guys, pindutin nyo yung playlist dyan. Ayan. Okay? Pag nakarating na kayo sa playlist guys, ayan. Pumunta kayo sa Security Guard Matters, ayan. Nandyan guys, marami tayong impormasyon na binibigay para magkaroon kayo ng idea kung paano mag-survive bilang security guard, para na po mag-apply. Guys, tulad ng mga pag-uusapan natin ngayon, hindi, hindi lahat ay gustong pag-usapan yan kasi wala silang pakialam yung iba. Okay guys? So, ang pakiusap ko lang guys, kung may mga advertisement kayong na sasalubong, mapanood nyo ng buo. Pinaka-reward niya lang yun sa akin. Although hindi pa naman ako sumasahod sa, sa, sa YouTube. Itong lahat ng ginagawa ko ay mga charitable lang naman sa ngayon kasi wala pang ako na tatanggap na kahit anong sahod. Pero baka pwede nyo panoorin na lang yung buong mga advertise na masasalubong nyo. Anyway, so itong topic natin guys ay hindi lahat kursunadang pag-usapan to. May isang tao lang na nakikita niya yung anong disadvantage ng dalawa na yan. So, dito natin mapapatunayan yung tinatawag na isang unggoy. Kunwari lang to guys ha, ibig sabihin sample lang to. Ang isang unggoy, nilagyan ng saging sa harap niya at isang libo. Anong kukunin ng unggoy guys? Sige, sim, kung ikaw tao, o yung tao, kung unggoy tao yun, siyempre isang libo, pero unggoy siya eh. So ang kukunin niya ay mang, ang saging. At dito rin malalaman ang ibig sabihin ng work to learn, not to earn. Okay? Anyway, so nandun na guys ha. Sa mga hindi security guard, hindi, hindi alam yung kuan, ang regular posting guys, ito yung tinatawag na ikaw, ikaw ay regular kasi sa isang kumpanya. Ito yung regular posting, yung diyan ka lang, yan, di ba? Na-assign ka kunwari sa ganitong kumpanya, regular ka doon. Pero hindi ka regular na empleyado, regular na posting, kaya nga tinatawag regular posting eh. So, kunwari sa isang kumpanya, hindi ka, doon ka lang. So, if, kunwari, kunwari lang to, ha, isang kainan, Mac Jollibee, oh, di ba? Di ba nakita niyo yung mga gwardiya doon, nandiyan sa harap ng pintuan, doon sila, regular sila doon, araw-araw sila pumapasok doon, araw-araw sila pumapasok doon, ganun, dose oras. So, regular sila doon. Yung reliever naman guys, ito yung security guard na palipat-lipat kahit saan. Kunwari, may absent doon. Yan. Ililipa, ah, pupunta ka doon kasi may absent, kuwan ka. Tapos, sa isa naman detachment guys, sa isang detachment ganon, ah, sila yung pinakasobra. Kunwari, mayroon tayong sampung tao. Eh, hindi naman pwedeng perfect yung sampu na yan na hindi magdi-day off or hindi magli-leave. So, kailangan meron kaming, mayroon tayong isang reliever o kaya dalawang reliever. So, itong sampu, regular yan. Regular yan. Sampu ba yan? Bilangin mo nga. <laughs> So, yung sampu, regular yon. Tapos may sobrang dalawa o kaya isa, kasi nga, para sa reliever. O, di ba? Yun ang reliever, guys. Yung mga hindi naiintindihan, ha. So, ngayon, ano nga ba ang disadvantage ng dalawa na yan? Di ba? So, kung, kung ikaw, kung ikaw security guard, sasabihin mo na, eh, maganda ang ang regular, di ba? Regular. So anyway, so pag-usapan natin, ano nga ba ang disadvantage as at disad, disadvantage at advantages ng regular muna, regular posting muna. Anyway, ang regular posting, siyempre advantage sa'yo kasi una-una, hindi ka palipat-lipat ng pwesto, di ba? Hindi ka palipat-lipat, diyan ka lang. Oh. So yung biyahe mo, hindi siya paiba-iba kasi doon ka lang eh. Uh, regular yung kita mo, mayroon kang tinatawag na uh, regular na kita. Kunwari, ang duty mo doon ay thirteen days, may day off ka isang araw. So, so regular yon, hindi pa bago-bago, di ba? Yun ang advantage niya. Kasi, kung tapos, magkakaroon ka ng tinatawag na yung, yung ang tinatawag na regular routine sa pagtatrabaho mo, di ba? Yun ang advantage noon. Di ba? Tapos regular ang kita, di ba? Yun ang advantage noon. Ngayon, dito tayo sa disadvantage. Ang disadvantage nun, guys, ay madali kang ma-burn out, maboring, di ba? Madali kang, kuan na, yung, yung bang, ganito na lang ba, parang ganon. Mabu-burn out ka. Kasi, yun at yun ang gagawin mo. Yun at yun yun. Yun yun. Di ba? Wala nang kuan. Buti sana kung tayo mga security guard na habang tumatagal ka sa kumpanya, ay nababago yung tinatawag na level ng trabaho mo. Hindi eh. Gwardiya ka rin. Hanggat umabot ka ng fifteen years doon, twenty years, gwardiya ka. Gwardiya ka. So, pabalik-balik yun, ang, yun at yun ang gagawin mo araw-araw. Sa twenty years mong paggwardiya, kunwari doon ka lang napunta, regular posting mo, yun at yun, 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 pupuntahan, yun at yun lang yun, di ba? Hindi naman sinabi na, oh, pag ikaw security guard sa isang kumpanya, pag umabot ka ng ten years, regular ka na sa kumpanya. Hindi eh. Kung ano yung trabaho mo doon bilang gwardiya, yun at yun yun. So, di ba nakaka-burn out, guys? Yun ang disadvantage, yung nakaka-burn out, di ba? Parang, parang, ano ba to? Parang ganun. Pero dahil nga, siyempre, trabaho hanap natin, gagawin, gagawin natin. O, di ba? Yun lang ang ad-, ad-, disadvantage noon. Mabuburn out ka, mabuboring ka, uh, para bang, lalo na kung dosi-dosi, guys. Ganun ako dati, guys. Dosi-dosi, aray. Parang, kuwan eh. Para akong kuwan eh. Anyway, mapag-usapan natin sa dulo ng video yan. Tinit, sinasabi ko lang yung disadvantage. Ngayon, punta tayo sa reliever. Di ba, reliever? So, alam na natin yung reliever, eh, pa, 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 kuwan yun. Palipat-lipat yun. No? So, disadvantage nun, hindi regular ang kita mo. Kasi hindi naman araw, may reliever na, status reliever na kung Mayroon lang, mayroong tinatawag na, mayroon lang absent, may magli-leave lang, tsaka ngayon ipapasok. So, pagka, doon ka sa agency nyo, ha, sa agency nyo, tapos, pag wala nagli-leave, uh, floating ka muna. Yun ang pangit doon. Di ba, floating muna, tapos tatawagan ka ulit. Ngayon, kung nasa detachment ka, hindi ka naman mababakante, permanente naman yung kita mo. Kailang paiba-iba ang kuwan mo. Talon ka rito, talon ka doon, punta ka roon. Ganun ba sa detachment yun, ha? Magkaiba ang reliever ng detachment, magkaiba ang reliever ng agency. Ang agency, doon ka sa agency, tatawagan ka kung may magli-leave na nakaposting, na regular posting. O pre, puntahan mo na to. Dalawang buwan nang li-leave yan. O, nadisgrasya, puntahan mo na. So, yun ang tinatawag na disadvantage ng reliever. So, wala kang permanenteng posting. Wala kang permanenteng area na kung ano, iba-iba ang biyahe mo araw-araw. Disadvantage niya yun, di ba? Iba-iba ang biyahe mo araw-araw. Kasi nga, iba-ibang pwesto ang pupuntahan mo. Di ba? Iba-iba siya ngayon. Tapos, ang kita mo, kung sa agency ka, hindi palaging pareho. No, kunwari, buong buwan nung ganitong buwan, tuloy-tuloy ang duty mo. So, malaki kinita mo. Tapos ngayong buwan na to, wala kang duty. Dalawang linggo lang. So, maliit. So, hindi talaga sasapat yun kung may pamilya ka. Di ba? May, mainis ka. Kaya, ayaw na ayaw ng mga security guard ang maging reliever, di ba? So, ngayon, naintindihan nyo na guys, ha? Sa detachment, alam nyo na, ma- ang, ma, kung naman, maintain naman yung kita mo sa detachment, kaso lang, hindi ikaw, hindi ka regular posting. Paiba-iba posting mo kung sino may magli-leave, sino malilate. Yung mga sa detachment namin sa government, yung government namin na, government na pinagdutihan namin, ang mga reliever, papasok yan sila ng umaga. Pag may mag-absent sa umaga, ah, di salpak sila. Kung wala, sa second shift sila mag-aabang, di, parang hassle masyado, di ba? Kung wala talaga sa second shift, kasi kailangan niya ng pera, maghihintay pa ng third shift yun. Oh, imposible wala kang mahalihaw doon. Pero yun ang buhay ng reliever. So kung tutuusin nyo, di ba, ang hassle guys ng reliever. So yun ang disadvantage nun. <laughs> Dito tayo sa advantage. Okay? Dito tayo sa advantage. Ito yung pinaka, kuwan. Ito yung hindi nakikita ng karamihang security guard. Dito natin mapapatunayan yung mangga at isang libo pag nilagay sa harap ng unggoy, di ba? Eh, for example lang tayo, eh, ang unggoy kasi parang ang inisip nila kung ano yung instant na, di ba? Grat, uh, instant na price on that moment. Kaya saging ko nila, hindi isang libo. Ito rin yung reliever, guys. Ito yung advantage ng reliever na hindi nakikita ng karamihang security guard. Anyway, Kung bata ka, bata ka pa at nag-i-explore ka pa sa paligid mo, na, parang nag, natut, parang matututo ka pa, advantage ang reliever guys. Bakit? Ito, ito yung pinaka, ano, bakit advantage? Eh, kung ano eh, reliever eh. Kasi guys, ang reliever guys, ay hindi boring ang buhay mo. Bakit? Dito mo makukuha ang lahat ng learning at experiences. Diba? Hindi siya boring. Bakit? Paiba-iba ka ng area. Lalo na kung sa agency ka. Kumpanyang ganito, pupuntahan mo, magjo-duty ka doon. Ibang learning meron ka doon. Di ba hindi siya boring? Mali-, magle-learn ka. Mag, mag, magkakaroon ka ng tinatawag na kaalaman somehow doon sa kumpanyang pinuntahan mo. Tapos pupunta ka na naman next month sa ibang kumpanya, ibang learning na naman yun. Di ba? So dito papasok yung lear-, work to learn, not to earn. O di ba? Ang tao guys, hindi porkit tapos ka na nag-aral, tapos ka na rin matututo. Hindi yun. The more na matututo ka, the more na marami kang pera. Anyway, ha. Darating tayo, aabot tayo dyan sa kwento na yan. So, yun ang advantage ng reliever, guys. Hindi siya boring kasi nga, paiba-iba yung kumpanyang pupuntahan mo, paiba-ibang pwesto, mapag-aaralan mo habang bata ka. Lalo na kung college graduate ka, criminology ka, kunwari criminology ka, hindi ka pumasa ng pulis. Ako, pulis din naman ako, nag, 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 pumasa ako sa uh, tinatawag na NAPOLCOM, uh, civil service pala, as a policeman na which is mag-apply. Hindi ko na, hindi ako nakatanggap kasi alam mo na, backer-backer. Nangyari guys, ah, mangyayari guys, kuwan ka, mag, mag, mag-earn ka ng learning habang nagre-reliever ka. Eh kung bata ka, binata ka, pabor sa'yo yun. Diba? Pabor sa atin yun. Kasi bakit? Hindi naman, ganito yan guys ha. Sabi ko nga palagi, ang security guard guys, ay boring na trabaho pag sobrang tagal mo na. Pamilyar na pamilyar ka na sa duty mo. Nakakaboring. Mag-comment yung mga kuwan dyan, mga gwardiya dyan. Subukan nyo mag-duty ng fifteen years dyan sa may duty nyo. Para nakaka-burn out. Diba? Nakaka-burn out. So, ang mangyari, ano mangyari? Diba? fifteen years ka, ano, regular ka ba? Gwardiya ka pa rin.
Gwardiya pa rin ang status mo. Di ba? So, yung reliever, kung papiliin mo yung ordinaryong security guard, o anong gusto mo, reliever ka o regular posting? Kadalasan pipiliin ang regular posting. Pipiliin nila yan. Kasi bakit? Regular ka eh. Ang reliever, hindi. Pero hindi mo alam na ang advantage ng reliever ay yung palipat-lipat ka, paiba-ibang karakteristik ng kumpanyang dudutihan mo at magdadagdag ng kaalaman sa'yo yon. Okay? So nakita nyo na yung advantages guys at saka disadvantage. So nakita na rin ninyo yung tinatawag na tinatawag na yung touch natin na binigay na yung unggoy, pag binigyan mo ng saging at saka isang libo, pupunta sa saging. Ganon din tayo mga security guard. Kung lahat ng security, oh, saan ka, papiliin ka, reliever o regular posting? Ang pipiliin ng karamihan ay yung regular posting. Yun yung saging. Yung isang libo, hindi pipiliin yun kasi tayo namang mga security guard, di ka mamimili ng reliever. Kasi bakit? Eh, dito na nga tayo. Pero hindi nyo alam na ang reliever, lalo na kung bata ka pa, dito papasok yung tinatawag na work to learn, not to earn. Okay? So, dito na tayo sa totoong kwento ng buhay. Okay? Ako guys, kung mapapanood nyo yung lahat ng mga video ko, lahat ng mga video ko guys, napapanood nyo, puntahan nyo lahat ng video ko. Nababanggit ko palagi, hindi nyo ba na, napapansin kung kayo mga regular viewers na, may mga regular siguro viewers ko kahit papaano, mga dalawa, tatlo, may regular siguro viewers ako. Pansin ninyo, palagi kong binabanggit, paikot-ikot ako ng kumpanya sa buong Metro Manila, paiba-iba ako. Paiba, hindi nyo ba napapansin? Ba't ang daming dinudutihan niya itong tao na to ha? Galing ko ng embassy, galing ako mall, paiba-ibang uh, bangko ang dinudutihan ko. Ako ay armor car driver. Bago ako naging armor car driver, escort muna ako ng armor car. O, isipin mo ha. At galing ako ng mga government, mga government company. Paiba-iba yan. Okay? Paiba-iba. Kaya halos naikot ko lahat. Sa kuan, sa parang halos almost ang dami kong napuntahan. Bakit ganun ang naging kuan ko, experiences ko? Alam ko maraming gumagawa ng mga video ng tungkol sa security guard. May nakikita ako, tinitingnan ko ha. May mga active pa nagdu-duty. At may mga matatanda pa. Pero ano ang lamang ko sa kanila? Oh guys, anong lamang ko sa kanila guys?
Ang lamang ko sa kanila, yung pinanggalingan ko mga kumpanya na hindi nila napupuntahan sa sobrang dami na napanggalingan ko. Ilang bangko na panggalingan ko, iba-ibang kumpanya ng bangko. Di ba? Embassy, building, di ba? Bakit guys? Ah, bakit? Ganito yan guys. Nung ako ay pumunta ng Maynila, hindi pala talaga ako, hindi talaga ako maggagwardiya. Mag-a-apply ako ng seaman kasi tapos ako ng seaman. Since dead end ako dahil may pamilya na ako, mahirap pala mag-apply ng seaman na walang backer at walang ganon, pang ganon, panchicha, nga nga ako, naggwardiya ako. Nung maggwardiya ako, hindi ko tanggap ng gwardiya ako. Hindi ko tanggap yon sa totoo lang. Pero guys, proud ako bilang gwardiya guys ah. Dito na buhay ang pamilya ko. Pero yung, ito, real talk lang tayo ah. Kasi yung mga marami nagugwardiya dyan na college graduate, na alam kong hindi ninyo, ini, marami kasi akong mga tauhan na criminology, criminology graduate na naging police din, gwardiya muna sila. So kadalasan, gwardiya muna. So habang nagtatrabaho ako ng security guard, ang nasa isip ko, hindi to ang trabaho para sa akin. So ang ginagawa ko guys, after maka one year na ako, one and a half year, nabuburing na ako. Nangyayari, inaalisan ko. Inaalisan ko siya. Minsan natatanggal, pero kadalasan inaalisan ko. Pag may nag-open up na, uy, maganda rito, pupunta na ako sa opisina niyan. Kung may makausap ako na parang bangko to, magandang bangko to, maganda to, maihiring ko, pupuntahan ko na yung agency na applyan ko na. Yun ang, yun ang kagandahan pag ikaw ay high, uh, first class applicant. Hindi, hindi ako nagyayabang guys. Ha. Siyempre, siyempre may height ako, may katawan, at nakagraduate ako ng college. So, ibig sabihin, lamang-lamang ako pag nag-a-apply. So, umaalis ako. Bakit? Kasi nga, nabuboard ako, na tumagal ako doon, tinitingnan ko yung mga nauna sa akin. May mga five years, six years, ipagyayabang nila sa akin. Pero nandun sila. Ang tanong, naging regular ba sila? So, ang hinahanap ko, yung learning. Yung learning, yung matutunan ko doon sa kumpanya, napupuntahan ko. Yung ano yung magiging, magiging tinatawag na benepisyo para sa akin. O, may kumpanya ako napuntahan na ang mga sasakyan, binibigay yung susi <laughs> sa gwardiya. So, ang ginagawa ko, minamaniho ko yung mga, mga, mga sasakyan. Natuto ako magmaniho. O, di ba? Learning. Okay?
May mga kumpanya ako na tulad niyan, kami mga officer, libre kayong, libre kayo, may bayad kasi ang safety officer. Certified safety officer ko guys, dahil dun sa kumpanyang pinagdutihan ko, na libre kami mga officer. Ah, uh, safety officer ako ng security, uh, ng construction at saka yung tinatawag na factory. Dalawa kasing klase yan. Kung baka, baka hindi nyo ma, hindi nyo pamilyar ang safety officer na trabaho. Ngayon lang lumabas yan eh. Dahil nauso yung tinatawag na uh, safety rules ng mga company na re-require ng company, ah, ng government natin. So, ang dalawang klase ang safety officer, may pang-construction at may mga pang-factory. Both meron akong certificate dyan. Dahil doon sa pinuntahan kong kumpanya. O, di ba? Pumunta, iba-ibang kumpanya na pinupuntahan ko kasi ang habol ko, maregular man lang ako at yung learning. Hindi ako tumatagal doon sa mga kumpanya alam kong dead end na tayo. Dead end na ako. Wala na akong matutunan at wala na akong maging benepisyo sa sarili ko. Diba? Kaya yun ang ina inaalisan ko. Ayaw ko magtagal doon sa kumpanya na twenty years ka nga doon. Okay sana kung twenty years ka doon. Pagdating ng twenty years, regular ka. Eh, gwardiya ka pa rin eh. O, di ba? So, kalilipat, kalilipat ko guys, ang pinakahuli kong nilipatan ay yung bangko ng government na narinig ko sa mga huling nakaupo na presidente na magkaroon ng regular sila ng mga gwardiya. Since ako ay pasado ako ng tinatawag na uh, civil service, hinabol ko talagang ma-employed ka doon at hindi na ako officer doon. Huli kong duty ha, regular security guard na ako doon. Kasi ang habol ko doon, pag nag-regular sila ng gwardiya, siguradong qualified ako dahil may, may civil service ako. Which is hindi naman nangyari. So, doon ko nag-decide na ako ay magre-retire na ng maaga dahil wala naman na at kaya ko naman ng kumain kahit hindi mag-duty. Sinuko ko na yung career ko sa aking pag security officer, security guard. At uh, tumalon na ako sa self-employed. Bakit ko kinuwento sa inyo to guys? Kasi nga, yung tinatawag na salitang work to learn, not to earn. Okay? So doon nyo makikita yan, doon nyo mama, mabibenepisyo yan, sa reliever ka. Alam nyo guys ha, ako ay, nung, nung nasa embassy ako, nasa embassy ako, nakita ko yung isang security guard na nagkukuhan siya, yung Umi-escort siya doon sa may elevator ng pag-executive. Sabi ko, ang ganda naman trabaho mo. Sabi na niya, aalis na ako rito. Kasi nga, magiging regular na siya. Pang! Gumanon agad yung utak ko. Pre, baka naman ang pwede ako dyan. Tinanong ngayon yung credential ko. Eh, pumasok ako. Ako ngayon yung ni-refer niya. Ako yung ni-refer niya doon. Pagkatapos noon, after ng mga ilang buwan, regular na ako sa kumpanya din. At yan yung mga basihan. Ayan ang mga tinatawag na ebidensya ko. Na-regular ako doon ng ten years. Communication company yung guys. At since analog kami noon, hindi na siya digital. Nag-digital na kasi kaya nalugi yung kumpanya na yon at nagbaya, nagbaya, binayaran kami. Anyway, kaya ko naman sinigwe yun para ipatunay ko sa inyo na yung pagre-reliever ay huwag niyong ikasama na loob. Reliever ako. Reliever ako. Hindi ako regular. Ayoko nga yan. Kadalasan ganun sagot ng mga gwardiya eh. Pero hindi nila alam, being reliever ay doon mo makukuha yung work to learn, not to earn. Di ba guys? Open your eyes. Nandun yung isang libo sa harap ng unggoy. Kunwari unggoy ha. Yun yung isang libo, yung reliever. Yung regular posting, yun yung mangga, ah, yung saging. Na kadalasan kukunin ng unggoy yun. Kaya naman mga gwardiya, magtanong ka ng mga security guard dyan, ng sampung security guard, papiliin mo kung saan sila. Sa regular posting o sa reliever, reliever status. Kadalasan piliin nila regular, pero hindi nila alam kung bata ka guys ha, at ngayon, kung matanda ka na, sa regular ka talaga mamimili kasi bakit maninigurado ka na eh. Pero kung ikaw bata ka, damo, mo, ang pinakadabis sa'yo ay maging reliever ka para marami kang matutunan at work to learn. Habang natututo ka, magagamit mo yan sa unahan ng buhay mo da, na na-apply mo. Kahit na pagka napadala ka sa mga interview, saan ka galing? E-reliever ka. Ah, galing po ako ng bangko, ma'am. At galing din po ako ng ganun. Pero dalawang buwan lang yun, isang buwan ka lang. Pero saan ka galing eh? Ang daming pinanggalingan, reliever ka eh. O di lamang ka na. O di ba? Yun yung guys. So, yun yung kinalamang ko siguro sa mga mga creator na mga regarding sa gwardiya, yung pinanggalingan kong paikot-ikot ako. Hindi talaga ako nag-i-stay ng matagal, ng five years, ten years, ganun, hindi ako nag-i-stay guys. Kasi ang hinahanap ko, yung improvement ng sarili ko. Hindi ko dinidiscourage, sana walang magbabas sa akin dito na, yabang-yabang mo naman eh, ganun, ganun. Hindi, okay lang yan, yung, yung nagjo-duty ng ten years, fifteen years, okay lang yan. Sige, tuloy nyo lang ninyo yan. Ang ibig ko lang sabihin na kung ikaw reliever, wag mo ikasama ng loob na reliever ka. Ang isipin mo na ikaw ay marami kang matutunan habang nagjo-duty. Yun ang advantage ng reliever. Diba? Disadvantage naman ay wala kang permanente ngang kita. At yun naman regular posting, ay ang advantage mo doon ay palagi ka, mayroon kang regular na posting. Ang disadvantage naman, mabuboring ka. Mabuburn out ka sa trabaho mo at yun at yun ang gagawin mo hanggang labi na, lalo na kung dusi-dusi ka. O so, napaliwanag ko guys ha, napaliwanag ko at I hope na sana hindi sasama ng loob yung iba na uh, sasabihin nila yung kuwan, yung sinampol ko na unggoy na kuwan. Hindi, hindi ko sinabing unggoy yung mga gwardiya, hindi. Ang ibig ko lang sabihin, kung ano ang usual na pipiliin ng regular na security guard. Regular posting ba o reliever? Ang kadalasan pipiliin ay yung regular posting. Parang unggoy din. Pagka unggoy ka, kunwari, ibibigay sa yung saging at saka yung isang libo, ang kukunin mo isang saging. Ganun ang ibig ko sabihin guys. Kaya baka kayong magalit, baka sabihin nyo, eh, isipin nyo, mamasamain yung ibig sabihin nun. At yung learn, uh, work to learn, not to earn, sana naintindihan nyo. So guys, I hope na napaliwanag ko ng husto guys. Kung naliwanagan kayo guys, hingi sana ako ng like. Kung naguluhan kayo at medyo masama ang kalooban nyo sa mga paliwanag ko, may dislike dyan guys. Pindutin yung dislike dyan guys. Pwede nyo pindutin yung dislike dyan. At huwag kayong mahiyang mag-comment dyan at pag-usapan natin. Marami pa tayong pag-uusapan guys. Magpagpapadagdag sa inyong kaalaman. So sa ngayon guys, hanggang dito lang muna tayo guys. Bye-bye! See you next video. Huwag kalimutan mag-subscribe at notification bell. Ayan. Bye-bye guys! Bye-bye!